Sa mga idol natin yan na nandito na sa Czech mga idol, yung location pala nito is search nyo lang sa Google Map, U Electric Prague nine. Ayan, lalabas na yan sa Google Map ninyo kung paano kayo makakapunta dito. Ito, napakaraming mabibili dito mga idol. Oh. Iba't ibang klase. Kung gusto mo ng mura at afford sa budget mo, pwedeng pwede ka dito at hindi ka masilan. Ayun, ang dami oh. Marami ring mga namimili. Ayan, search na lang yung location na yan mga idol, Prague nine, U Electric. Dapat may baon talaga kayong ano dito. Talagang cash. Sa pagkain, meron din naman mga bibiling pagkain tulad ng mga yan. Tapos, sa C R, meron din naman. Ayun, mga sinauna mga idol ang ano. Hanap lang tayo ng mabili natin. Kung ano ba yung mabibili natin. Ayun, ang kawali oh. Paano kaya ito? Ayun, mga sapatos. First time natin dito, idol. Ganito pala dito. Maraming ano. Maraming mabili. Kailangan maglalaan ka talaga ng oras. Kung gusto mo talagang makapamili at makakakita ng mga gusto mo, ayun oh. Mga bago pa naman. Ayun oh, mga meron ding ano, mga pamingwit. Mga fishing. Ito kung campers ka, ayan oh, set na siya oh. Hanap, ang hanap natin dito idol, jacket. Hanap tayo ng jacket kasi ano eh, malamig na. Ito mga ano, kaganda ng mga ukit oh. Kahoy, purong kahoy.
Ay, ito mga bag. Mura lang idol oh. two eighty. Mayroong three fifty. Bagong-bago yan oh. Bali hindi siya ukay. Hindi siya second hand, brand new. Bago. Meron din palang ano dito. Meron ding mga gulong. Ayun, may mga bilihan din ng mga pagkain. So hindi tayo, hindi kayo magugutom pagka pumunta kayo dito. Ayun, mga damit. Kung gusto niyo makabili. Eh, three fifty lang. Oh. Goods na goods. Mga pangsasakyan dito. Ay, ito dito, jacket. Ayun. Mga ano to, pang rides. Ayun oh. Pang motor. Ay, ito, set oh. Kaganda ng jacket oh. Ikot pa tayo. Bali, mahaba-haba itong ikutan natin kasi sa kabila, meron pa sa kabila eh. Ito maliit oh. Mga damit oh. Mga shorts. Ito mga power bank. Dito naman mga tools. Mga pangsasakyan. Ay no, three ninety-nine ang mga jacket. Ang ano Jeff, may nabili na?
Wala pa nga. Nasa si R J.
Ito. Mga brand new, mga brand, three ninety-nine. Bagong-bago. Tanggal. Ikot pa tayo hanggang dun sa dulo. Ay, nakalatag-latag na lang oh. Mga bago pa oh. No. Ito, mga ano oh. Mga tools. three hundred lang oh. Ayun oh. three hundred. Barena. thirty-nine. Ito mga gamit ko.
Maraming mabili. Ay, ito mga sapatos. Ayun oh. Kaganda ng sapatos. Ay, mga two hundred lang oh. three fifty, ayan, mga bago pa oh. one ninety-nine lang, two hundred, kamo na lang. Bagong bago pa oh. Mga pampasalubong pagka uwi ka ng Pinas. Ayan, gaganda oh. Gaganda ng sapatos. one ninety-nine, two hundred koron lang. Ito dito. Ito idol, bagong-bago pa. six fifty. Marami rin ano dito ah, oh. May mga food court din na makabibilhan. Ito po tayo sa dulo. Ikot po tayo. Ayun, mga gulong. Ito mga ano, pang fishing. Mga nakalatag-latag lang. Ayun oh. Sapatos. Sus, lamig. Lamig ng simoy. Ito, twenty lang oh. twenty sports. Baka bibili yata tayo. twenty koron? This? Manipis lang. Ayun. Dito idol sa tolls. Ayun oh, maganda oh. Maganda ng mga ano. Maganda ng mga tools. Mga power tools. Ayun, mga bagong-bago. Mga brand new tools. Ito isang set oh. Pero ikot pa tayo. Meron ding ano dito. May mga pabango. Ayun, mga pabango. Meron ding T V. Ayun oh, one five lang oh. one five lang yung T V. one five koron. Mga charger.
Dito naman mga ano to, mga pang, pang laptop. Hanap pa tayo kung ano ba yung mabibili natin. Ito. Ito dito sa kabila. Mga gamit pang bahay. Ayun o. Dami rin ano, marami rin mga namimili. Ikot pa tayo. Dapat talaga pumasok ka dito, kailangan meron ka talaga mabili. Sayang lang yung entrance pag uh, walang mabili. Mga gamit pang bahay oh. Sa kusina. Ito, meron ding ano, meron ding mabibiling bike. Mga bike. Halos lahat na ata nandito na. Yung mga latag oh. Ayun oh, iba't ibang klaseng sapatos na pang winter. Kung gusto mo ng winter shoes na mura, ayan oh. Dito marami. Marami kang mabibili dito. Ikot lang. Ikot lang tayo kung ano ba yung mabibili natin. Halagang isang libo. Wala pa tayong natitipuhan ah. Ayun, ang mga ano, mga tools. Ay, ito bike oh. Gusto mo ng bike? Maganda pa ng bike. Ito oh. Ganda nito oh.
Ito mga bike oh. Maganda ng bike oh. Kung gusto mo ng bike idol, punta ka na dito oh. Ayan, punta ka lang dito sa Tambakan. Dito ka makakabili ng bike. Ito mga power tools. Mga gamit na, pero okay pa naman siguro yan. Gumagana pa. Ayun, dami oh. Ayun oh. Makita. Mga ano to oh. Mga branded, pero gamit na siya. Pero okay na okay pa yan. Hindi naman siguro ibibenta yan pagka hindi okay, di ba? <laughs> Ayun oh, mga tools. Ikot muna tayo bago tayo bibili ng matipuhan natin. Ito mga sapatos. Ayan oh. Latag-latag lang. First time natin dito, marami palang mabili dito. Ayun oh. Mga iba't ibang klase, halos lahat na ata ng gamit meron dito. Ayan. Tambakan yan idol dito sa Czech. Search nyo lang pagka gusto nyo pumunta dito. Every ano lang ito, every Friday at Saturday yata. Ay, Friday at Saturday. Friday, uh, Sabado at Linggo. Sa hanggang Sabado, Sabado at Linggo lang ata ang alam ko ang nag-open to dito. Tapos merong entrance na fifty, fifty koron. Tapos ayun. Ang pambabayad dito puro cash. Ayun oh, mga coffee machine. Mga ano pa oh, bagong-bago pa oh. Kung mahilig ka sa coffee. Mga pang-blend, ayun oh. Kaganda oh. Ay, sa dulo. Ito na yung pinakadulo, ayun oh. Wala na. Bali food court. Kainan sa dulo. Cellphone meron din oh. Ay, mga cellphone din na ano. Basag na. Ito na yung dulo dito. Dito tayo sa kabila. Dito naman tayo sa kabilang part. Bali dalawang part ito. Palitan.
Триста нові, бля.
Tingin naman tayo dito.
Praha nine pala idol. Elect U Electric. Ayun, oh, pang washing oh. Meron ding ano, ito ref oh. Ito mini ref oh. Pang ano, kaano kayo? Mini ref, maliit lang. Ay, may mga ref din na benta, oh, ayun oh. Tools, maraming tools. Ayun. Mga bagong-bago pa. Ayun, magamit sa bahay. Tapos lang blend. Ay, may mga ano rin oh. May mga bintang kamatis, mga prutas. Meron din dito. Ayun. Mga patatas, meron din. Kaya kompleto na rin. Ayun, four per kilo. Ayun oh. Ano ba ito? twenty lang. twenty per kilo. Ikot pa tayo. Hanap tayo ng mabili natin. Tapos mga tinapay, meron din oh. Mga bread, ayun, one hundred. Mga cookies. Ayun, one hundred koron. Ayun, twenty. twenty per kilo. Watermelon. Bawang. Yun, twenty lang oh. twenty. Tapos, ay, kamatis.
У мене ще десь іде кров.
Mga gulay-gulay. Ayun, mais oh. twenty lang, isang piraso.
Гречка вісімдесят корун.
sixty. Dito sa part na ito, bintahan naman ng ano, mga gulay. Ay, mga bulto-bulto oh. Ay, ito, kamote. Ay, hindi, patatas. Patatas. Tapos dito naman, mga repolyo. Ito, silyo. Pwedeng panigang.
Воно, бля, не дозаряджало, бля, добре.
thirty. forty. Ano to paano? Berbultuhan, oh. Ay, ito nakabulto, yo. forty na lang, oh. Isang tali, forty.
Так, пожалуйста.
Ay. forty, forty. Mura na yan. Mga chips. Ito mga oil, mga ayun, oh. <clears throat> Mga laptop.
A ty rozumějí všichni. Tyhle stojí sedm set.
Second hand, goods na goods pa, oh.
Tady baterka drží.
Ayun, oh. Hindi ko alam kung magkano kung magkano ito. Ayun, oh. Lenovo, Lenovo laptop.
Ne, nemačkej to takhle dlouho, to se takhle nemačká, ale chlapi, ty vole. Něco chcete, s dovolením.
Mga gadgets naman dito. Ay, singko, no.
Tam je jenom čeština.
Speaker.
Už je to asi vybitý, no, to tady běželo od rána. Tady máš English, tam je.
Ito mga gadgets naman, oh. Ito, relo. Oops.